Welcome back mga Kalingap. Thank you for visiting my channel. For today's video, pag-uusapan natin sa Bible study yung kahalagahan ng paghahanda bago dumating si Jesus muli. So yun ang topic natin sa Kalingap. Sasagutin nila yung tanong. Pakisagot na rin ninyo sa comment section.
Ready na ako. Well, wag naman. <laughs> Ready na ako, pero wag naman. <laughs>
Pupunta ako doon sa mga taong baka nasaktan ko, maghihingi ako ng sorry. Yun, lahat sila. Hingi ako ng sorry.
Babaguhin is yung ano, how I see things in life. Search mo daw kung tama yung grammar. <laughs>
Sa tagal ko siyang kilala, talaga nagbago na si Buddy. Grabe ang pinagbago ni Buds. Siyempre, tagal na kami magkakilala niyan eh. Grabe ang pagkababaero niyan ay. <laughs>
Ayan nga, kung 1 week lang natitira sa akin ay aaminin ko na lahat ng kasalanan ko at saka magbabagong buhay na rin ako at di na rin ako magiging babaero.
Alam naman pala natin ang dapat gawin. Yung tayo bilang sa atin, sa sarili natin, alam naman natin yung dapat gawin natin.
Sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluha ng pusong nasugatan, sa pagsubok na iyong pinahintulutan, salamat, Panginoon.
Ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakakapangilabot na ugong. Masusunog ang lupa at mawawala ang lahat ng nasa lupa. Kung ganito ang magiging kahinatnan ng lahat, dapat kayong mamuhay ng banal at makadiyos habang hinihintay nyo ang araw ng pagdating ng Diyos at ginagawa ang makakayanan nyo para mapadali ang pagdating niya.
Kunwari lang, alam mo, may isang linggo ka na lang, haharap ka na sa Diyos. Ready ka na ba? Ano ang isa o dalawang bagay na ayusin o babaguhin mo sa iyong buhay?
Yung una, ang gagawin ko, pupunta ako doon sa mga taong baka nasaktan ko, maghihingi ako ng sorry. Yun, lahat sila. Hingi ako ng sorry. At doon sa pangalawa naman, sa pamilya ko, kung hindi ko man masyadong naibigay sa kanila lahat ng pagmamahal, paparamdam ko yun kahit sa huling hininga o huling araw ko sa mundong ibabaw na to. At sa pangatlo naman, yung papasalamatan ko yung lahat ng taong nagparamdam sa akin ng pagmamahal.
In 1 week na lang. <laughs> Nasabi ko na lahat, nagawa ko na lahat. Nabago ko na buhay ko. Nabawi ko na pamilya ko. <laughs> Ay, hindi naman. <laughs> At nagawa ko na yung pinaka-importanteng gawain sa buhay ko. Nakatulong na rin tayo. Handa na tayo sa lahat. Ready na ako. Well, wag naman. <laughs> Ready na ako, pero wag naman. <laughs>
O kailangan po natin tanggapin ang ating kapalaran dahil lahat naman ng buhay natin ay hiram lang natin sa Diyos. Kailangan po natin na ipagdasal yung mga tao nga may sama ng loob sa atin. Patawarin sila sa anuman na iniisip nila sa atin, yung mga kasalanan nila, para sa ganun ay mabago ni Lord yung kanilang isip.
Sana yung heart ko na sa pagmimisyon is ibalik ni Lord. So kung may mga bagay na nagagawa ko na talagang makamundo, kumbaga sa natitirang oras ko is gamitin ko more on focus sa gawain ng Panginoon.
Ang hirap nung tanong pas. Pero mas ano pa nga yun eh. Mas madali pa yung kasi meron kang alam mo yung time eh. Kasi kung ano tutusin, pwede na tayo mamaya eh. Pwede na ngayon.
Totoo, yung 7 days parang meron ka pang time na
Kasi sabi ay sa atin na kasi may time pa ka pa. May malalaman mo. Sabi kasi nga dito parang darating na tulad ng magnanakaw. So mahirap pas, pero siguro kung meron man akong babaguhin is yung ano, how I see things in life. Search mo daw kung tama yung grammar. <laughs> Kasi ano eh, pero sa totoo, ang hirap kasi magbago within 7 days ay. Kasi parang ako buong buhay ko nagtatry ako magbago ay. So <laughs> and yun, how I see things, and kasi kapag alam mo kasi na malapit na, talagang mas gagawin mong makahulugan yung buhay mo. Siyempre in ano, God's way, kasi yung iba, ibang yolo yung gagawin eh. Pero ngayong alam ko naman na ano, kung paano maligtas, siguro yun nga how I see things, na alam ko na may Diyos, mas kikilalanin ko, and kung sakaling sa 7 days na yun is maramdaman ko talaga at na-feel ko yung fire, and magta-try na akong ano, i-share sa family ko para kasama sila sa ma-save.
Gusto ko lang mag-next kay Buddy kasi sabi niya kasi, tawag dyan, sa buong buhay niya, tinatry niyang magbago. Pero ako, sa tagal ko siyang kilala, talaga nagbago na si Buddy. Grabe ang pinagbago ni Buds. Siyempre, tagal na kami magkakilala niyan eh. Grabe ang pagkababaero niya, nay. <laughs>
<laughs> Nalagyan mo ng dati.
<laughs> Dati. Disclaimer. Dati. As in, malala talaga eh. Bawat kita namin, puro chicks ang topic niya. <laughs>
Grabe, nagbago. Wow.
<laughs> Grabe talaga. Lalo ng mga Manila days pa. Pangalawa si Kuya Jens. <laughs>
Wala dati.
Ewan ko. Kasi wala siya ngayon dito ay.
Wala siya dito. Hindi alam.
<laughs> Grabe na.
Yeah. Sabi niyan, confirm. Babae.
So, hindi, grabe rin pinagbago ni Kuya Jens kasi sa mga sinesharean ko dati sa barkada, siya yung pinakauna naging Christian.
Na nagpapatuloy.
Talagang grabe din yung sineshare ko dyan kay ano eh. Sabi ko, bro, magbasa ka ng Bible. O, siya baga dati sa ano natin. Tapos ngayon, gulat ako kay Kuya Jens, nagbabasa na siya. Yung pala pas na simpleng pag-share mo, parang natataniman sila pa konti-konti. Hanggang sa may ibang tao naman nagagamitin na para mag-grow. Ganyan yung nangyari kay Kuya Jens. Nagkaroon siya ng boss na ano, parang Christian. Yun na yung nagtulong sa kanya na mag-grow. Pero yung pag sa nataniman, ako yung parang nag-ano sa kanya yun na.
Nakita siya example.
<laughs> Oo. Parang nagkaroon siya ng mga question sa buhay, <laughs> mga ganun baga. Base sa question niyo po, yung 1 week na lang, ang hirap isipin, wag na muna pas kasi manganganak pa lang si Jack next week.
Yeah, totoo, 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 tama.
Ay, malapit na si Jack manganak. Pero reality kasi ito ay reality talaga na di natin alam kung kailan babalik si Lord. Kung kailan tayo kukunin ni Lord, di ba? Minsan sa mga ano, sa mga oras na nag-e-enjoy tayo, nagsasaya tayo. Pero sabi nga ni Buddy kanina, mas okay itong alam natin kung kailan kasi parang makakaano tayo, maghahanda tayo. Mas mahirap yung hindi tayo ready. Kaya dapat, sabi dun sa verse 11 and 12, maging handa tayo palagi, maging maka-Diyos tayo, yung mga makalangit, maging banal. At sabi pa dun, walang kapintasan, which is napakahirap talaga. So kung may 1 week naman ako pa, siguro, kagaya nung sinabi nila, nung nila Pong na i-share ko yung ano, talagang lahat ng gagawin ko more on para kay Lord na lahat. Wala nang sasayangin na oras. Magmi-mission, mag-share sa mga kakilala, kung sino mga katabi ko. <laughs> I-share ko yung ano, yung paano kumilos si Lord sa akin, paano niya ako binago. Basta yun lang nasa isip ko eh. Basta lahat ng gagawin ko para kay Lord na lahat. Magpe-pray ako. <laughs> Kasi hingi ako ng tawad at susundin ko na yung dito na dapat wala akong kapintasan, lahat ng kasalanan di ko na gagawin, lahat ng ano, more on devotion, ganun. Pero yun nga, dapat ngayon pa lang simulan na. <laughs> Hindi lang dahil may 1 week.
Ako pas, kung bibigyan po ako ng isang linggo, siguro po ang gagawin ko po ay Pansarili po muna. Pansarili, tatalikuran yung pagkakasala tapos aaminin ko kay Lord. Kasi pag-aamin sa ating pagkakasala ay ano na din yun, isang pag-obey na din kay Lord. Kasi kapag sabi daw sa Proverbs, sa Kawikaan, ang taong hindi daw sumusuko sa hindi sumusunod sa kautusan, kahit ang kanyang panalangin ay kasuklam-suklam. Talagang kaya dapat magsunod tayo kay Lord, talikuran yung ating pagkakasala. Kasi yun na yun, sabi sa verse 11 na yun, mamuhay tayo ng kabanalan, sikapin ninyo maging makajos. Yun ang pagiging makajos sa buhay natin. Talagang dapat tumalikod tayo sa ating pagkakasala. Tapos po yung sa ano naman po, sa iba naman po, kapag nagawa ko na po yung pag-amin ng pagkakasala, yun na po yun, katulad po kila Kuya, pagpipreach, pag-devotion, pagbabasa po ng Biblia, which is yun nga po, thankful ako kay God kasi nga, binibigyan niya talaga ako ng strength po palagi gumising ng umaga para makapagbasa ng Bible. Para po, ano, kasi ang ganda, ang sarap po sa pakiramdam talaga kapag umaga. Opo. Ang replenish, ng refreshing po masyado. Kaya yun po, nakakaano din. Yun din yung ano ko, dahilan minsan kung ba't hindi ako nakaka-jogging. <laughs> Kasi nga, mas ano po, mas refreshing kapag nagbabasa ng Bible. So yun po yung pinakamahalagang bagay pong gawin po natin. Dahil nga po, si Lord sa second coming, hindi natin alam kung kailan siya babalik.
Ayan, kung ako pas bibigyan ng ano na lang, kung taning na lang na one week. Siyempre, yung one week na yun, paghandaan mo na. So, paano natin paghahandaan? Siguro yung ano, ang gagawin ko na lang is lalayo tayo sa ano, sa mga makamundong gawain syempre. And syempre di naman, never too late naman ano, na magbago tayo. Kasi sabi nga dito sa verse 15, isipin ninyong kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong mailigtas. So, ibig sabihin hangga't may buhay tayo, kahit ano yan, before tayo mamatay, habol pa yan, mahahabol pa yan. So, wag natin, hindi ko kakalimutan magpasalamat at magpasalamat at purihin ang Panginoon sa aking mga huling araw. Ayan.
Ayan nga, kung 1 week lang natitira sa akin ay aaminin ko na lahat ng kasalanan ko at saka magbabagong buhay na rin ako at di na rin ako magiging babaero. Kung may 1 week na lang ako, magbabagong buhay na lang ako at
May binanggit po dyan sa verse 11 and 12 na kung ang mangyayari pala sa mundo na sinabi dyan ay maglalaho, matutunaw, may bago na muling mangyayari. Ang sabi dyan, mabuhay ng may kabanalan, Pagiging maka-Diyos at mag-expect sa kanyang pagbabalik. Kasi nga, pag ang tao busy, nakakalimutan mo na, di ba, yung mga iba't ibang mga bagay. So, holy, godly, expectant. Mahalaga po yun. And then yung verse 18, maganda rin po yun, na habang naghihintay, lumago sa pananampalataya at pagkakilala sa Panginoong Jesus.
Is una kong gagawin is mag-strive pa sa devotion ko. Mas palawakin pa yung pagkaunawa ko sa Word of God.
Pagsisihan po yung mga kasalanan, syempre, at mas mapalapit sa Panginoon at gawin yung mga bagay na kalugod-lugod sa Kanya, yan sa natitirang oras. Syempre, sulitin din yung oras para sa pamilya natin. Yan yung maganda, yung ano eh, kung alam natin talaga kung ano yung, hanggang kailan tayo, kasi magkakaroon tayo ng time na sulitin yung oras, gawin yung mga dapat natin ginagawa na ano, para hindi makalimutan.
Siguro yung mga nagawa nating kasalanan dito sa mundong ibabaw ay ihingi na po ng tawad kay Lord habang meron pa tayong natitirang oras at araw na magbalik loob sa Kanya. At pangalawa po siguro, Pastor, yung umiwas, yung mga nasabi na rin nila na umiwas po sa tukso, sa mga hindi magandang gawain. Yung mga, kasi habang nandito tayo sa mundong ibabaw, hindi po nawawala yung tukso sa ating buhay ay. Pero kung ganun po yung mangyayari, pero yung 7 days na binigay ni Lord, ay di rin po natin kasi alam kung 7 days tayo or hanggang mamaya tayo, hanggang bukas tayo, ganyan. Kaya ngayon pa lang, magdasal na tayo at magbalik loob na sa Kanya.
Siguro pas sa 7 days, ano, unang-una tanggapin ko si Lord sa buhay ko at ihingi ko ng tawad lahat ng kasalanan ko. Siyempre ang pamilya. Unahin ang pamilya kasi kung ako lang, parang ang pangit pas. Oo. Mag-isa lang ako doon, wala rin. Yes, pas. Oo. Kaya, yes, pas. Dapat kasama ang pamilya.
Yung 1 week is ano lang yun eh. Is parang halimbawa lang.
Yes,
Pero talaga, alam naman pala natin ang dapat gawin.
<laughs>
Yung tayo bilang sa atin, sa sarili natin, alam naman natin yung dapat gawin natin. So, bakit hindi pa natin simulan ngayon? Hindi ko pa simulan ngayon sa sarili ko.
Amen.
Hindi ko pa gawin ngayon sa sarili ko yung mga dapat kong gawin. Which is ano, ang mahirap lang din yung i-maintain.
Yep.
Kasi sabi ni Lord is, ano eh.
Pero kung araw-araw mo isipin yung warning, baka araw-araw ka na
Oo, yun nga. Kaya nga maganda po yung binasa natin kasi warning yun eh.
Yep.
Paano kung araw-araw mo yung babasahin, araw-araw mo din siyang i-meditate. Maiisip mo sa sarili mo na ano, na kailangan mo talagang gawin yung mga bagay na yun araw-araw din. Kasi si Lord, Araw-araw ka din yung binubuhay, minamahal. Araw-araw ka niyang hinihintay magbago. Tulad dun sa verse 15 na na binasa ni Kuya Nel.
Yep.
So, why not ngayon na, now na, di ba po?
Kung bakit mahalaga itong pinag-uusapan natin, siguro ang kaligtasan ng tao, gugustuhin mo hindi lang para sa sarili mo. Kung gusto mong kapatawaran sa Diyos, buhay na walang hanggan, siguro gusto mo to sa mga mahal mo sa buhay. So dapat kasama sila. Let this be a reminder, a warning sa atin pong lahat. Paalala mula sa Diyos kasi may magandang may binanggit dyan, binanggit ni Kuya Nel na huwag niyong isipin na yung matagal na pagbalik ng Panginoon ay parang pagbabaliwala o parang hindi mangyayari. Kundi dahil tibok ng puso ito ng Diyos na gusto pa niyang maraming maligtas. Na may panahon pa para magbalik loob. At maganda yung sinabi ni Rab kanina eh, kahit off cam, na ang ganda ng mga sagot natin eh. At kung mangyayari talaga yon, yung 7 days na yon in the next 7 years, 10 years, 20 years, praise God. Pero bakit hindi natin simulan ngayong araw, ngayong linggo?
Mula sa mga sa family, sa mga mahal sa buhay.
Di ba? Simulan sa family. At yung binanggit ni Kuya Pure Help na mahalaga, siguro ang pinakamahalagang simulan ay pagbabalik loob sa Diyos, pagsisisi sa mga kasalanan, pagpapakumbaba, pagsurrender ng buhay sa Kanya, tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Doon magsimula. At yung kabanalan susunod, yung pagiging makadiyos susunod, at yung puso na nag-e-expect, Lord, o nga no, ang gulo ng mundo. Di ba kayo nagtataka na ang ganda ng pangako ng langit, hindi mo daw nai-imagine kung ano ang ganda nun, pero walang gustong mauna sa atin doon, di ba ngayon? <laughs> Pero kung meron kang totoong pananampalataya sa Panginoon, assuming ligtas na yung mga mahal mo sa buhay, baka ang prayer mo parang, Lord, ang gulo na ng mundo, bumalik ka na. Gusto na namin yung pinapangako mo para sa amin. At yung sabi nga ni Kuya Pure Help, ang kagandahan ng may pananampalataya sa Panginoong Jesus, siya yung guarantee mo na kasama ka dun sa bago. New heaven, new earth, at paghahari ni Jesus Christ sa buhay natin. So I pray po itong ating pinag-usapan ay para itong panggising lang, yung parang marami tayong ginagawa tapos bigla kang bubuhusan ng malamig na tubig. This is for all of us na marami nangyayari sa buhay ngayon eh. Gera, ang gulo ng bansa, pasama ng pasama, at marami pang mangyayari sa mga susunod.
Kaya mahalaga magbasa po ng Bible kasi yung verse 18 nga dyan yung maganda eh. Habang hindi pa nangyayari mga bagay na ito, lumago tayo sa pananampalataya sa Panginoon at pagkakilala sa Kanya. So kung hindi mo pa siya kilala, nandyan yung Word of God para mas makilala. Hindi para may dagdag kaalaman, kundi mas makilala mo ang Panginoong Jesus sa buhay mo. Kasi po ang Old Testament nagpo-point kay Jesus. Ang New Testament fulfillment. At yung tinuturo niya sa atin ngayon, yung mga mangyayari pa po sa susunod. Eh, nabanggit nga ni Rab, nasa Revelation na siya, di ba? Sa pagbabasa ng Bible. So, nagko-coincide na to sa prophecy sa Old Testament, sa Daniel, sa Isaiah, sa Ezekiel.
Nakakatakot basahin kaya nagtigil muna ako.
Maiksi na po ang panahon, pero may pag-asa po sa Panginoon. Sa Kanya, remember to call on the name of Jesus.